Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, inshallah, tuloy natin yung Ajrumiyah. At ito tinatalakay na natin yung Aqsamul Kalam. Aqsamul Kalam, sa kahulugan nito, parts of speech. Kasi importante ito na dito alam natin kung anong yung mga bahagi ng salita. Kasi malalaman natin yung gamit nila, function nila. At sumunod, malalaman natin kung paano sila nagbabago o gagamitin at iba't iba pang bagay. So ito na nga. Yung kahapon, di ba tatlong uri? Isim, fi'il, tsaka harf. Yung mga isim tumutukoy sa pangalan ng tao o bagay, pero walang kinalaman sa panahon. Pero yung verb, tumutukoy sa gawain ng tao o bagay na may kinalaman sa panahon. Yung mga na harf, neither. Pero sila ay nagagamit upang makumpleto ang kahulugan ng salita. Halimbawa nga niyan yung mga preposition, nasaan ang isang bagay in relation doon sa subject, nasa gilid, nasa loob, nasa ibabaw, yun ang tinatawag na preposition. Kumbaga, ano yung position niya doon sa subject. So, ang isim, malalaman natin o makikilala natin ang isim sa pamagitan ng apat na tanda. Fal ismu yu'rafu bil khafdi wat tanwini wa dukhulil alifi wal lam wa huruful khafd. So yung isim, yung noun, makikilala siya sa khafd. Itong khafd na ito na tinutukoy at yung tanwin, ito yung mga haraka na tinatawag. Haraka sa dulo. Haraka, ito yung kung ang salita ba o yung hindi salita, yung letter. Kung ito ba ay magiging fatha, kasra o damma. Ano yung tunog pag fatha? A. Pag kasra, I. Pag damma, U. So yung khafd na tinutukoy dito, yung kasra. Nagiging I ang kanyang tunog. Kapag ang dulo niya I, Yun ay isim. Kasi walang, kumbaga, walang isim, walang fi'il na ang dulo niya, i. Kumbaga, ito yung primary na pinagkaiba niya. Merong i na mahaba, yung ya madda, pero i wala. Liban na lang doon sa kalagayan ng hamzatul wasl, yung madudugtong siya sa susunod na alif lam, na iba pang talakayin yun, susunod din natin yun inshallah. Basta yung pagkakaroon ng khafd ay palatandaan ng isim, ng noun. Yung tanwin, ano yung tanwin? An, in, un, di ba? Mu'minun, mu'minan, mu'minin. So lahat ng salita na merong tanwin, yun ay isim. Kasi walang fi'il na nagtatapos sa tanwin. Halimbawa, di ba, balikan natin yung isim, merong khafd. Halimbawa, yung dahaba, o dahaba lang talaga siya. Sa lahat ng kanyang conjugation, sa lahat ng kanyang sarf, walang dahabi. Di ba? Wala namang dahabi. Dahabu meron. Dahabi meron. O idhabi pala, idhabi meron. Pero yung dahabi wala. Tanwin, an in un. Ang dahaba, hindi siya magkakaroon ng sarf na an in un. Magiging dahaban, dahaban, dahabun, dahabin, wala. Kapag dahaban, o dahabun, o dahabin, hindi yun verb, yun ay noun. At kapag sinabing dahabun, aning dahab? Gold, di ba? Wala mo agad na yung dahab na yon, sa spelling niya, hindi siya yung dahaba na verb, na umalis. Ibig sabihin ng dahaba, umalis siya. Bagkus ay dahabun, na ginto dahil sa tanwin. Dahil sa tanwin. Wa dukhulul alifi wal lam. Ito, primary na kahulugan nila. Isa sa primary, yung pagkakaroon ng alif lam sa umpisa. So yung mga salita, yung mga isim, so maaring nga silang ma'rifa at nakira. Ma'rifa, definite, tukoy kung sino ang pinag-uusapan ninyo. Alam nung kausap ko ano yung tinutukoy nung nagsasalita. Kapag merong alif lam, o sa Tagalog ang, o sa English the, alif lam. Halimbawa, al-kitabu sa Quran, yung al-kitabu doon lahat tumutukoy sa Al-Quran.
Pero siyempre, depende sa konteksto kasi meron ding kitabun, halimbawa, kitabun fussilat ayatuhu. Hindi siya al-kitab, di ba? Kitabun lang. Pero isa lang naman ang kitab na tinutukoy dun, Quran. Pero dito, yung basta lahat ng may alif lam, alam natin yun ay isim. Kasi hindi pwede magkakaroon ng alif lam ang verb, ang ano ba yung fi'il. Kasi yung dahaba uli, yung sample natin dahaba, di ba? Yung dahaba, pag nilagyan mo siya ng alif lam sa umpisa, di magiging ad-dahaba? Hindi yun ad-dahaba, yun ay ad-dahabu. At yun nga ay hindi dahaba na umalis na verb, yun ay ad-dahabu, ang ginto. Sa kahulugan na ang ginto. At syempre palatandaan nito yung huruful khafd. Huruful khafd, ibig sabihin ito na yung mga letra na katulad ng din dito, yung khafdi, ito yung mga letra o yung mga harf na pwedeng idugtong sa isim, na kapag idinugtong ito, magiging kasra ang dulo nito. Kapag pwede siyang dugtungan ng tinatawag na huruful khafd, o meron ding ibang tawag sa huruful khafd, di ba? Ano? Harfujar. Harfujar. Kaya nagiging majrur. Ang nagiging majrur yung isim. Pero yung harf mismo, harfujar ang tawag, hindi majrur. Nagiging majrur yung isim. So harfujar at yung harfu khafd, pareho sila. Magkasing kahulugan. Halimbawa yung fi dhahabi, sa ginto, pwede, di ba? So ibig sabihin yung dahab talaga na yun, yun talaga ay tumutukoy sa ginto at hindi sa dahaba na umalis. Ngayon dito, paliwanag ni Sheikh rahimahullah, arba'u alamatin. Ito ay merong apat na tanda. Yu'rafu bil khafdi. Makikilalang isim sa pamagitan ng khafd. Wal basriyun yu'abbiruna anil khafdi bil jarri. So yung mga grammarian daw sa Basra, ang tawag nila sa huruful khafd ay huruful jar. So may pagkaiba lang sa technical term, pero yun din yun. Pag narinig niyo yung huruful khafd at huruful jar, pareho lang. Wa illa fal ma'na wahidun. Pero ang kahulugan ng dalawa na ito ay pareho lang. Lakin hada istilahun lahum, al-Kufi yaqul khafdun, wal Basri yaqulu jarrun. Yung mga taga-Kufa, ang tawag nila dito huruful khafd. Yung mga taga-Basra, parehong sa Iraq ito, ang tawag nila jar. Pero pareho lang ito.
Ngayon, bakit may ganito? Bakit Kufa tsaka Basra? Bakit hindi Madina? Ang nangyari kasi nung mga lumipas na panahon, sa nila ano din eh, hikma rin yun ni Allah. Ang mga malalaking nangyayari na sa kasaysayan ng Muslim, nangyari sa Egypt, nangyari sa Syria, nangyari sa Iraq. Ang Makkah at Madina na natili na tahimik. Ibig sabihin, yung mga ganito, bakit Basra at Kufa yung, bakit taken into consideration yung tawag nila sa huruful khaft o huruful jar? Kasi doon na lumaganap yung kaalaman at syempre doon na rin lumaganap yung fitna. Pero yung Makkah, nanatili silang tahimik, at yung Madina, alhamdulillah, walang mga kaguluhan, di katulad ng Basra, Kufa, Syria, Egypt, at iba pa. Ang tanging malaking kaguluhan na lang talaga na nangyari sa Makkah yung pagsalakay ng Karamita noong 930 at yung pagsalakay ng mga terrorista noong 1979. Pero sa buong kasaysayan, wala kang maririnig na ganito halos tungkol sa Makkah at Madina na kumbaga dito nandun yung kalifa o kumbaga may ginawa sila dito sa Makkah at Madina. Wala na. Ano na sila pa, kumbaga lugar na sila talaga ng kapanatagan, alhamdulillah. So ito tinukoy sila na ang tradisyon na ito ay nanggaling sa Basra at Kufa kasi doon na natipon yung mga tao. Doon na natipon yung mga tao para sa kaalaman. Faida wajadna kalimatan makfudatan arafna annaha ismun. Kapag nakita tayo ng salita na merong khafd, nagtatapos sa i, sa kasra, ito'y isim. O in, yung tanwin na kasratan, ito'y isim din. So dito sample, marartu birajulin karimin. Marartu birajulin karimin. Marara, ibig sabihin ng marara, ito ay verb. Ito ay fi'il. Marara, ibig sabihin, dumaan siya. So marartu, ano ibig sabihin pala ng marartu? Dumaan ako o nadaanan ko. Nadaanan ko, anong rajul? Lalaki. Karim, mapagbigay o marangal. Dumaan ako sa isang lalaking marangal. Marartu birajulin karimin. Sasabi di ba ang isim, siya lang ang salita na maaari maging Majrur o merong khafd. At dito nga yung marartu, hindi siya nagiging mararti. Magiging mararti siya kapag gano'n na, kapag second person. Pero ito first person ito eh. So marartu. So birajulin karimin, itong rajul, alam natin ito ay ano? Ang rajul ano? Isim. Kasi nga merong tanwin. At karimin, isim kasi meron ding tanwin. Specifically, kasratain. Dalawang kasra. Rajul lalaki, karim mapagbigay o kaya ay marangal. Marartu birajulin karimin. At actually dito, yung ba dito ito, yan. Yung ba na yan ay actually harfu jar din. Birajulin karimin. Otherwise, kung wala itong marartu, magiging ano lang ito, rajulun karimun. Lalaki na marangal. Lalaki na marangal. Pero kapag sinabi mo, ar-rajulul karimu, ang lalaki na marangal. Kapag sinabi mo, ar-rajulu karimu, ang lalaki ay marangal. So, ganun siya maaari magbago-bago yung kanyang subject dahil dun naman sa alif lam na madadaanan natin. So, dito nga, amma rajulun, falaha alamatun gairul khafdi walakin karimin mal alamatu ala annaha isim. So yung rajulun, yung rajulin pala, yung rajulin actually, hindi siya yung specifically tinutukoy dito na may khaft. Ang karim, ang meron ditong khaft. Kasi itong rajul, anong primary na palatandaan na ito ay isim? Yung birajulin, yung B, yung harfujar na B. Itong B na ito, yan ang palatandaan. Pero ito, wala naman nakadikit sa kanya na salita, di ba? Pero ito ay naging isim pa rin dahil sa kanyang in, yung karimin. So, naraon palatandaan na yung karim ay isim, ito nga, al-khafdu, ang pagkakaroon niya ng i o in, kasra o kasratain. Yani jurrat. Jurrat, ibig sabihin, naging majrur. Jarra, jurrat. So, sa grammar dito, kapag jarra, yun na nagiging tanwin o nagiging kasratain o nagiging kasra yung dulo niya. Faidara ay na kalimatan majruratan. Kapag nakita tayo ng kalima daw na majrur, salita ng dulo nito ay i o kaya in, o makfudatin, o makfudatan, ala ta'biril muallif, fahiya ismun. Kung ang salita daw ayon sa Pagsasabi, pagsasalita ng muallif, yung original na nagsasalita, ay merong khaft o merong jar, ito ay isim. Fahiya ismun. So yan, hindi natin mapagkakamalian na yan nga ay isim. Hindi natin mapagkakamalian na yan nga ay isim. Kadhalika yu'rafu bit-tanwin. So yun nga yung tanwin, yung an, in, un, yun ay palatandaan din ng isim. Yun ay palatandaan din ng isim. Fatanwinu la yadkhulu illa alal asma. Hindi maaring magkakaroon ng tanwin ng anumang salita liban na lamang sa isim. Liban na lamang sa isim. Yung ang verb, di ba, dhahaba? Sa lahat ng conjugation nun, pagbabago-bago ng kahulugan, wala doon kahit ano na mayroong tanwin. Dhahaba, umalis siya. Dhahaba, ano yun? Umalis silang dalawa. Dhahabu, umalis sila, tatlo o mahigit. Dhahabtu, umalis ako. Dhahabna, umalis tayo. Walang nagiging tanwin doon. Kasi kapag yung dahaba naging dahabun, yun ay magiging gold. At yun ay isim, yun ay noun. Paida wajadtal kalimata munawwanatan, ibig sabihin merong nun o merong tanwin, fa'lam annaha ismun. Dapat mong malaman na ang salita na ito ay isim. Faida kila hada rajulun. Hada rajulun. Ito. Hada rajulun. Dalawang salita. Hada at rajulun. Ang hada na ito, alam natin na yan ay isim. Ismun, ano? Isyara. Ismun isyara. Ibig sabihin nito, this, ito, ito, this, hada. So yung rajulon, ano yung rajulon? Lalaki. Ito ay lalaki. Ito ay lalaki. Hada rajulon. So yung rajul na yan, alam mo na yan ay isim. Ang rajul na yan, alam mo, isim. Kasi hindi yan Meron bang verb na ano? Ganyan ang spelling, rajala. So posible, di ba? Pero alam natin na yan ay isim kasi tanwin ng kanyang dulo, rajulun. Pero actually, hindi lang rajulun ang pwedeng maging basa dyan. So regardless, dahil merong tanwin, siya pa rin ay isim. Yun ay isim pa rin dahil sa tanwin. Rajulun, ismun am fi'lun, ang rajulun, ito ba'y isim o fi'il? Ito'y isim. Ismun. Min ayna alimna annaha ismun? Paano natin nalaman na ito nga ay ismun? Nalaman natin ito sa pamagitan ng tanwin. Nalaman natin ito sa pamagitan ng tanwin. Marartu birajulin, dumaan ako sa isang lalaki. Rajulin, ismun fihi alamatan. Kafdun wa tanwinun. Kafdun, nagkaroon siya ng kasra, actually kasratain, at yung tanwinun, yun nga yung kasratain. Ay, hindi, kafdun din na dulot ng, hindi lang kafdun na dahil doon sa kasratain, kundi kafdun na dulot din ng harfu jar na nauna sa kanya, yung ba. Sa dalawa na yung natalakay natin, di ba? Natanda, unang tanda, yung palatandaan niya na ano, na pagkakaroon ng i na tunog sa dulo o kaya yung tanwin. So doon nga sa kahulugan ng ano, 'di ba, ng isim, ito'y nakikilala sa pamagitan ng khafd at ng tanwin. Okay, so may kinalaman yung khafd tsaka tanwin kasi pareho silang nasa dulo. Napapaloob sila kumbaga doon sa dulo. Yung pangatlo nga, yung dukhulul alif wal lam. Walang fi'il na merong alif lam sa umpisa. Kasing dahaba, magiging ad-dahabu kapag may alif lam. Hindi siya dahaba na umalis siya. Ito'y magiging ad-dahabu, ang ginto. Wa dukhulul alifi wal lam, ang pagkakaroon nito ng alif lam sa umpisa. Sa umpisa ito ha. Kung yung khafd at yung tanwin sa dulo, ang alif lam sa umpisa. Wal basriyun yaquluna dukhulu al. Yung mga taga-Basra, ang tawag nila rito, pagpasok o pagdating ng o pagkakadikit ng al. Ang basa lang nila al, hindi alif lam. Wal khilafu fi hada yasirun. Konti lang naman pinagkaiba nito. Pinaghiwalay lang yung pronunciation ng letter. Wal basriyun yaqulun in hadihi kalimatun Mukawwinatun min harfain wal kalimatu min harfain yuntaku bilafdiha. Kapag daw ang salita ay binubuo ng dalawang letter, ang kalima na ito na binubuo ng dalawang letter ay binabasa sa pagbasa nito bilang isang word, bilang isang salita. Yung sinabi na ito ni Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, pinapaliwanag niya bakit yung mga taga-Basra al ang basa nila, dukulo al, hindi dukulo alif lam, hindi nila pinaghiwalay yung alif tsaka lam. Al ang basa nila. Kasi para sa kanila, ang salita ay maaring bubuuhin ng dalawang letter. At kung isang salita yon, edi babasahin siya ng buo. Yun ang dahilan. Pinaliwanag lang niya yung dahilan. Bakit al ang tawag nila. Pero yung mga taga-Kufa, sa siguro ng panahon na yun, kaya rin ganito, nababanggit niya lagi yung Basra at Kufa. Baka merong rivalry sa pagitan ng Basra at Kufa pagdating sa kaalaman, lalong-lalo na sa grammar. At nangyari naman yan hanggang ngayon eh. Lalo na sa mga college, magkatunggali palagi, Ateneo, UP, La Salle, kahit sa sports, sila yung mga naglalaban. Si Makufiyun, yakulun, sinasabi ng mga taga-Kufa, hadihi kalimatun mukawwanatun min harfaini lakinnaha harfani hajiiyani ahaduhuma laysa asliyan wa huwa alhamzatu hamzatu waslun taskutu inda darji alwasl. So, hindi nila ito binabasa bilang al kasi daw ito raw ay binubuo nga ng dalawang salita, oo. Pero binubuo ito ng dalawang letter na hijaiya. Ibig sabihin letter pa lang sila. At hindi sila originally isang buong salita. Kasi wala naman talagang salita na al. Meron ba salita sa Arabic na al? Wala. Yun ay binubuo lang din ng hamza at lam sa anyo ng hamza to wasal, yung alif lam, di ba? Alhamdulillah, yung sa Allah, na kapag merong salita na nauuna sa kanila, pwede siyang idugtong doon. Di ba yung Allah, pwede siyang tugtungan ng nauna sa kanya. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Yung Allahu Akbar, nakahiwalay yung Allah. Pero sa Alhamdulillah at Subhanallah, nakadugtong siya doon sa nauna sa kanya. So dahil dito, babasahin siya bilang alif at lam, hindi al. Falaysat asliyatan hatta naqul innama nantuku bilafdiha.
So hindi siya originally salita para basahin ito sa basa na ganito. Idan bimada nantok. Ngayon, paano natin ito babasahin? Nantiku bi ismiha naqulu al-alifu wal-lam. So sabi ni Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, so mas papanigan natin ang pagtawag dito bilang alif at lam, hindi al. So dito, sara al-kufiyuna wal-basriyuna yakhtalifuna aidan fi al fi qawlina al-kitab. So hindi doon nagtatapos yung debate ng mga taga-Kufa at Basra. Parang ano to eh, ang nangsa, <laughs> sinikay, walang katapusan. Halimbawa sabihin natin al-kitab, dalik al-kitabu, al-kitabu, hal naqulu al-alifu wal-lam, aw naqulu al. Pero nga may mga magsasabi din, pag yung al-kitab, sasabihin ba natin alif lam kitab o al-kitab? In kunta basriyan faqul al. Kapag taga Basra ka daw sabihin mo al. Wa in kunta kufiyan faqul al-alifu wal lam, tapos kitab. Pero ano na yan, wala na yung kinalaman. Bahala sila sa buhay nila <laughs> na magtalo. Iwan na natin inshallah.
Al-Allah.
Oh. <laughs>
Sini kasi ang nang sa pag-uusapan, Al-Allah.
Inano naman eh, may, no? Kumbaga hindi sila naubusan ng debate. Tapos yung mga Basriyun naman, sasabihin na naman nila, yung alif lam harfan, wal kalimatu idha kanat harfaini tuntaku bilafdiha, walihada naqul min harfun harfu jar. Sasabi naman ng mga taga-Basra, yung alif lam, dalawang letter at may tuturing nga na mapopronounce siya ng laf dito ng tamang basa nito. Kasi yung min, ito yung min, di ba? Isang buong salita yan, pero tinatawag na harfu jar. Di ba? Wala naqul al-mimu wan nunu harfu jar. So tinatawag siyang min mismo, hindi siya tinatawag na mim at nun. Wa naqulu al-lamu harfun harfu jar. Wala naqulu li harfu jar. So yung sali, yung li na ito, di ba? At parang yung bi kanina, yung birajulin, ang harfu jar na tatawagin natin yung mismong letter na lam at yung ba. Hindi yung li at yung bi. Ganun siya. So mababa pa tong ano nila, debate. <laughs> Laktawan na natin yan, inshallah. So ano lang ito eh, kumbaga mainam lang na nadaanan natin kasi ibig sabihin, ganito pinahalagahan ng mga scholar ang nahu, ang grammar. Kasi basic ito. Basic ito sa ating relihiyon, inshallah. Hindi mo kailangan magpakadalubhasa, pero at least alam mo yung basic dito, alhamdulillah. So natalakay na natin yung dalawa, tatlo pala sa mga palatandaan o Kumbaga alamat ng isim, ito na nga yung ano, yung khafd, pagkakaroon ng i, yung tanwin, an, in, un, at yung alif lam, at yung huruful khafd, yung harfu jar, matatalakay pa natin sa susunod. Ihabol na lang natin susunod inshallah. Kasi mas mahaba yung talakayin dito kasi marami sila. Mas marami sila ng mga harfu jar. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.